Good day guys, so magpapamerienda lang tayo ng kalapate. At papameriendahin ko sila. Yung mga panglaban natin, panglaro natin, ay nakacancel nga yung loading sa isang club natin dito ngayong araw. So, ah, bali sa isang club tayo maglo-load. Kaso isa lang yung ilo-load ko. So, bali ang balak kong i-load dito mga kabi, eh yung brown natin na kalapate. So, pakita ko sa inyo mga kabi para uh, may update ko kayo sa mga kalapate natin. So ito nga mga kabi yung uh, isa natin na uh, overall champion, six overall. So pinaglulugo natin dito, uh, kinukondisyon natin dito, ayan. So hindi kasi siya masyado makakain doon sa isang loop nga natin dahil sa gawa nga ng may edad na siya. Ayan o, nakita niyo naman siguro yung itsura. So kaya dito nilagay para sagana rin sa pagkain at napapamerienda pa natin. Ayan. So bali apat yung panglaro natin, itong choco na to, ayan. Tapos dalawang blue bar. Ayan, dalawang blue bar na yan. Saka yun, yung isang checkered na yun. So bali ang uh, ilo-load natin mamaya, itong choco lang. So na- nag-cancel kasi ng loading yung isang club natin. Dapat lo-loadin natin itong tatlo. Kaso wala kang loading ngayon o walang training. So meron kasing entry mamaya. So baka hindi na sinabayan ng isang club, nagparaya na. Uh, bali yung isang club na lang ang may loading mamaya kasi nga eh parang nagpapa-fundraise. So nagparaya na isang club natin para uh, marami siguro mag-entry doon sa isang club. Ayan. So bali apat yan yung kalapate natin. So isa lang isasali ko kasi nga uh, doon tayo naka-entry sa isang club nga na nag-cancel ng race eh, no? Nakita nyo siguro. Uh, bali tigdadala ng sing-sing to. Ayan, nasan pa yun? Ayun yung isa. Ah, pang south kasi natin to. So ngayon fundraise pa lang yung laro mga kabi. South ah, fundraise. So parang sprint race lang, ah, two laps lang mga kabi. So ito lang isasali ko yung lahi nga ng speedbird natin. So hindi ko lang alam kung magiging speedbird pa kasi nga ah, hindi tayo nakapag-training ng malayo-layo nung nakaraan. So last na hagis is binaba nga. So yung isang club na yun, yung sasalihan natin ngayon, ah, bali nagtuloy sila ng hagis doon. So kaya medyo malayo yung pagitan ng hagis na itong choco natin, ah, kumpara nga doon sa mga kasabayan niya bukas. So titingnan natin ah, kung mabilis pa rin siya kahit na medyo naiwanan nga siya ng training doon sa isang club na yun. So kumbaga yung club kasi natin dito mga kabi is yung ano nga ah, nagbaba ng hagis. Ayan. So kaya hindi ko ilo-load yung tatlo natin. Ayoko rin magpasabay mga kabi kasi alam niyo naman, ah, kitang-kita yan sa crates. So baka merong ah, maging issue pa o kaya pag-isipan ko pa sila ng masama kapag ah, hindi umuwi yung tatlo natin na wala nga sticker.
Kasi nga alam nyo naman, eh, kitang-kita sa crates kapag ka hindi ka nag-entry. So ngayon yung mga naglo-loading kasi puro nag-e-entry. So baka pag-isipan ko pa ng masama, eh wag na mga kabi. So alam nyo naman tayo, umiiwas tayo sa ganyan, sa mga issue. Sabi ko nga sa inyo, kaysa mag-isip kayo ng masama, eh umiiwas na lang kayo sa mga issue. So baka talagang hindi nakauwi yung kalapate, mag-isip pa ako ng masama na baka dinukot ng ibang player o dinukot ng ibang uh, admin para wala nang uh, mag-load na hindi sa kanilang club. So sa ibang kabilang club kasi to mga kabi. So pero ganun pa man mga kabi eh, eh tayo eh tiwala naman tayo sa lahat ng club, pero umiiwas nga tayo. So nililinaw ko lang mga kabi, uh, umiiwas lang tayo sa mga issue, alam nyo naman. At uh, ay ayaw natin ng mga issue nga mga kabi. Ayan. So bali lo-load natin yung choco natin. So papameriendahin ko na nga yung ano natin, apat natin. Eh so bali lahat na to. Ayan. So uh, kinukulong ko pala to mga kabi, yung mga kalapati natin na to. Uh, kinukulong ko nga isa-isa. So bali ang pinapakawalan ko lang dito yung dalawa na tong uh, babae, tapos itong dalawang blue bar natin sila para kung sakali na uh, maisipan nila na magpares o yung maghanap na nga ng kapares tong dalawang blue bar natin. So meron silang uh, paparisan o malaya sila mga kabi. Kapag kasi uh, nakakawala yung apat natin kasi walo to eh. Bali siya mga kabi, yun nga. Ah, bali kukulong ko na rin pala to mga kabi kasi baka ito ang pumares dun sa dalawa natin na babaeng nilagay dito. So naglagay kasi ko ng dalawang babae, ayan yung dalawang checkered na yan, ano, ganda ng condition. So para parisan nga nung dalawa natin na blue bar. So kailangan ikulong din natin yung blue bar na yun. So yung blue bar kasi na to mga kabi, hindi ko nga kinukulong. Kasi nga uh, hinahayaan ko lang na makondisyon siya. At gagamitin ata nung partner natin yan. Ayan. So yan nga mga kabi, ha, bali pinamerienda ko na itong mga panglaban natin. Ayan, inuna ko na sila. Uh, ito pang merienda natin sa kanya. Sa kanila, ayan, yung kanin nga. So bali binabad ko to sa electrolytes saka multivitamins. Ah, yung powder mga kabi, ayan. So napansin ko nga nung isang araw, uh, bumilis nga yung uwi ng mga kalapate natin. So puro one K speed nila. So siguro baka dahil dito sa pamerienda ko. So bali ang ginagawa ko rito mga kabi, ang pamerienda ko na to, eh kanin nga to. So hindi to panis mga kabi ah. Baka isipin nyo panis. So ano to, ah, sinaing nga. Ah, lamig lang mga kabi, tapos ah, binababad natin sa tubig na may electrolytes. Sinasamahan ko lang ng electrolytes ngayon kasi nga uh, para makarecover sila kasi halos araw-araw nga yung ano neto, uh, training ng mga kalapate natin. Ayan, so ngayon lang napahinga yung ating uh, mga kalapate. So yung choco hindi mapapahinga to kasi nga ilo-load nga natin mamaya. Ayan, so wala siyang pahinga. Siya lang ang walang pahinga. So bali Lunes na yung loading ng tatlo. Ayan. So pahinga muna sila.
So, bali, ang papameriendahin ko naman yung mga stock bird ko mga kabi. Yan. So, medyo mabagal na kasing tumuka to, yung matanda natin, ayan, no, napansin nyo. So, pagka tumatanda na talaga, ganyan na talaga mga kabi yung kalapate. Kung na, kung naalala nyo si tatang natin na nasa stock bird din natin, ganyan din ang nangyari. So, paisa-isa ng tuka. Hindi katulad na itong mga ari, oh, ayan, no. So, dire-diretso yung pagtutuka nila. Ayan, oh, nakita nyo. So, siya paisa-isa, parang humihinto siya, may interval. So, hindi katulad nito, ayan, oh, nakita nyo. So, ganyan talaga pagka tumatanda yung kalapate. Ah, kaya kailangan ah, naihiwalay nyo para hindi nga, ano, ah, hindi nai-stress o hindi napag-iwanan sa pagtuka. Ayan. So, pakainin naman natin isa, yung ibang stock bird natin. So, yun nga mga kabi, ah, nabigyan ko na nga ng pangmerienda <laughs> yung uh, mga kalapate natin. So, kahit dun sa kabilang loop, yung loop nga nung kasama natin, partner natin. Tapos, itong mga stock bird natin, ayan. Pakita ko sa inyo. So, yan lang ang pamerienda natin sa kanila. So, mamaya papakain pa rin tayo. So, ang oras pa lang ngayon ng merienda nila, eh, mag-alas dos. So, nahuli tayo ng pamerienda sa kanila. Dapat alauna lang. Saktong one dapat, eh, nakapagbigay na tayo ng ganyan. So, kaso, ah, na-late nga tayo. So, nakakatulog kasi ako mga kabi. Kaya mag-aalas dos na tayo nakapagbigay. So, magpapakain tayo mga alas kwatro siguro. O four thirty. Ayan. So, ang ano lang pala dito mga kabi, baka dumungis yung kalapati nyo. O maging marumi. Eh, no, katulad nyo, no. So, ganyan ang mangyayari. Baka maging madungis kasi napagtatapakan kasi to. Ganun pala nangyayari dyan mga kabi, yung mga dumudumi, napansin ko. Ah, kahit dun sa stock bird natin, yung mga napagtatapakan nga, yung dumudumi. Ayan. Nakita nyo. So, hintay ko lang na uh, masimot talaga nila ng todo yung uh, binigay nga nating uh, pamerienda sa kanila. Tapos, uh, kukulong ko na to mga kabi. Uh, bibigyan ko muna ng tubig, tapos ikukulong ko. Tapos, papakainin ko pa sila mamaya. Uh, hindi ako nagbabawas ng patuka mga kabi. Talagang saktong pamerienda sa kanila to. Uh, kung ano yung takal na binibigay ko sa kanila, ganun pa rin yung patuka natin na binibigay. Uh, bali, pinakadagdag na nila to.